Tiniyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang kahandaan ng gobyerno ng Pilipinas na ilabas ang mga Pilipino sa war zone sa gitna ng Israel-Hamas conflict.
Obvious one is try and bring control of the prices of all the agricultural.
Binigyang diin ni Pangulong Bongbong Marcos na may commitment si Israeli President Isaac Herzog na tutulungan itong makaligtas sa mga Pilipino na naipit sa giyera ng Israel kontra Hamas.
This is a message that must be heard loud and clear.
Binanggit ito ni PBBM sa press conference sa Malacanang nitong Biyernes.
The obvious one is try and bring control of the prices.
Ang Rafah Crossing Point ay ang tanging tawiran sa pagitan ng Egypt at Gaza Strip na matatagpuan sa hangganan ng Gaza-Egypt. Kinilala ito ng 1979 Egypt-Israel Peace Treaty.
I've asked the Secretary Ricky Manalo to make, the ambassador, Ambassador Ilan Fluss, and of course, he has been able to get in touch with the foreign minister of Israel. And our ambassador, Ambassador Junie Laylo, was able to see the president yesterday, the president of Israel yesterday.
Dagdag pa ni Pangulong Marcos, tiniyak aniya ng Israeli government sa Pilipinas na papayagan nito ang mga Pilipino na dumaan sa Rafah Crossing patungo sa Egypt. Sinabi ng punong ehekutibo na nakipag-ugnayan si Israeli Ambassador to the Philippines Ilan Fluss
Obvious one is try and bring control of the prices of...
People are still in hospital being treated.
sa Foreign Minister ng Israel at kay Philippine Ambassador Junie Laylo.
We are in a war.
Si Laylo naman ay nakipagpulong din sa Israeli Foreign Minister noong Huwebes na nangakong papayagan ang mga Pilipino na makadaan sa nabanggit na tawiran.
That, no, because these fatalities happened during the day of attack.
Tiniyak naman ng Pangulo ang kahandaan ng gobyerno na ilabas ang mga Pilipino sa war zone.
Nakahanda naman lahat ng ating mga bus, nakahanda na yung mga embassy natin sa Cairo na napunta, nandun lang sila, matagal na silang nag-aantay doon sa tawiran, yung Rafah crossing. And they are ready for when the time comes na tumawid na ang mga Pinoy, dadalhin at pauwi.
Napansin nga lang ng Pangulo na naging komplikado ang sitwasyon dahil ang mga Palestinian na asawa ng ilan sa mga Pilipino ay hindi pinayagang umalis sa Gaza. Kaya marami rin sa mga Pilipino ang hindi makapagpasya kung aalis o hindi sa Gaza na nasa ilalim ng matinding pambobomba at pag-atake ng mga puwersang Israeli.
So many of them are undecided kung gusto nilang umalis o hindi. Dahil siyempre ayaw naman nilang iwanan ng asawa nila, ayaw nilang iwanan yung kanilang anak.
Samantala, nag-alok din ang gobyerno ng Pilipinas ng tulong sa mga Thai, Vietnamese at iba pang mga mamamayan mula sa Southeast Asian countries na na-stranded sa tawiran at gustong makalabas ng Gaza. Ani Marcos, sinabihan niya ang iba pang mga bansang ASEAN na magtulungan para sa kaligtasan ng kanilang mga mamamayan.
So sabi namin kung sino mauna, magtulungan na lang tayo. And it looks like we are the ones there first because ang presence naman ng Pinoy in the area is much higher than the others.
Una nang inanunsyo ng Department of Migrant Workers, Overseas Workers Welfare Administration o OWWA at Embahada ng Pilipinas ang repatriation ng ilang batch ng mga Pilipino mula sa Israel. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Cresilyn Catarong, SMNI News.